Good morning mga boss. five twenty-six pa lang ng umaga. Maaga akong umalis sa amin para puntahan yung Santo Tomas Interchange. Gawa ng pagka ako ay tanghali na pupunta doon ay malakas na ang hangin. Mahirap kasi magpalipad doon ng malakas ang hangin, baka mamaya ay abutin ng drone natin ng bagsak. <laughs> Wag naman sana. Ay napakalayo. Masyadong malayo yung pagpapaliparan natin. Kaya sayang. Kaya dapat kung magpapalipad tayo doon ay kalmado lang ang hangin. At siya nga pala mga boss, ang pinanggalingan ko ay dito sa Dolores, Quezon. At ang tatakbuhin ko pa ay siguro mga uh, isang oras <laughs> bago ako makarating doon sa may Santo Tomas Interchange. At yun ang ating effort na gagawin ngayong araw na to. Hindi katulad dati na nanggagaling ako sa Batangas, ay malapit lang. Makakarating agad ako doon sa may Santo Tomas. Sabado kasi ngayon mga boss, eh nakauwi na agad ako kahapon, Biyernes. Kahapon dumaan ako doon ay malakas ang hangin. Kaya hindi pwede. Ay ngayon kung babalikan sana, hindi pa malakas ang hangin pagdating ko doon. Siguro darating ako doon mga six thirty na. So, diretso muna tayo. At update ko kayo mamaya pagka ako'y nandun na. Okay mga boss. <laughs> Ako'y nagbabalik sa loob ng kulang-kulang isang oras. At ako ngayon ay nandito na sa may sasadyain natin sa may papunta <laughs> Santo Tomas Interchange. At sakto din na naulan. Ay paano ka naman tayo makakapagpalipad na rin sistemang are. Oo. Ay yung ating pagpapalipad na nandito sa kabilang yun. Tapos dito tayo magpapalipad papunta doon. Ay naulan, ay paano tayo makakapagpalipad? <laughs> Okay naman ah. Buhay are. Ay di pa inabot ng ulan. Ay paano mangyayari natin? Babaybayin na lang natin yung Mount Makiling na yon. Ay wala, hindi tayo makakapagpalipad. Pero update tayo. Ito yung Santo Tomas Interchange. Eh, ako'y maglalakad na lang din eh. <laughs> So are, are yung papunta ng ano, ng kapit nga natin, papunta yan ng Santo Tomas exit. Kahit na sabihin natin na yung Santo Tomas Interchange ay naando sa kabila na yon, Yun yung kabila na yun, Santo Tomas Interchange yun. Ayun o, yun o, yun. Eh, hindi ko alam kung makikita nyo. Eh, yun sana papaliparan natin. Ang kaso, wala. Hindi tayo makakapalipad. <laughs> Sorry mga boss. Bawi na lang ako next time. Pero ang mahalaga, uh, para sa akin ay sadyang ako ay nag-effort para pumunta dito, para i-update kayo dito sa Santo Tomas Interchange. <laughs> Opo naman. E di ang mangyayari na rin, diretso na nga laang. At uh, pupuntahan na lang natin yun, madadaanan natin dyan. Sige, abante na lang tayo, wala tayong magagawa dyan. Mauubos lang oras natin dyan. So ito, diretso na to, ay papunta ng Mount Makiling. O doon sa may huling vlog ko na kung tawagin ay Kapos. Kapos pala yon, hindi siya barangay Kapos. Kundi Kapos lang, tinatawag lang siyang Kapos. Siguro, yun talaga yung katawagan dito sa Aray ko, sa Mount Makiling. Meron kasing ano diyan, tanyo ha, Mount Makiling. Mayroon diyan kung tawagin ay Bitin. O tapos merong Kapos. Ganun talaga. Pasukin natin na rin. Meron din ng ano eh. Yung, ayan o. Dito ang daan ng ano, ng bypass road, ay bypass road expressway. Yan, bye-bye natin to. Ay, ito yung expressway. Tapos, eh yun yung dadaanan ng expressway, yung subdivision yan, yung pinaka-gate na yan. Diretso hanggang dun. Puntahan lang natin dito kung tayo makakapasok. Ah, ito kasi yung ano eh. Yung papunta ng Santo Tomas Interchange, ito yon. Ay, nako, lugi. Hindi nakapagpalipad ng drone. <laughs> Ayan oh. Ito yung ano, ah, uh, yan, diretso yan. Yan na yung papunta ng Santo Tomas Interchange. Ah, uh, merong kubo doon, siguro guardhouse yun. Hindi na lang tayo tutuloy doon, baka tayo masabihan pa. Ayan oh. So tapos, ah, sigurado may tao dyan, nakakahiya naman. Sasawayin pa tayo. Tapos itong anong ito, kita niyo yan lahat niyang buhos niya na saminto hanggang doon. Yan ay diyan i-assemble o diyan bubuhusan yung girder. Pero dahil meron ng girder doon, hindi na gagamitin yan. <laughs> Nailagay na yung girder doon sa may ano eh, sa may overpass ng S L E X T R four. So ayan. Uh, paano pa? Eh, pupunta pa tayo. Sige, punta <laughs> tayo sa iba. <laughs> Natila na oh. Pero pagka ganyan ng ulanan, medyo malabo yan. Mara, mauubos oras natin dyan. Pag inantay natin yan. Hanap na lang tayo ng ibang mabablagan dito. Ma-updatean.
Ayan o. Di ba? Ayan o, diretsong yan. Tumbok niya yung pinaka subdivision na yon. Wala pa, wala pa nagagalaw mula dito, wala pa, hindi pa nagagalaw. Siguro hindi pa ayos yung kanilang agreement sa right of way. Kaya wala pa, wala pang, hindi pa siya ginagalaw o binubungkal. So ngayon, didiretso na tayo papunta dito. Ilang minutes na ba ang vlog natin? <laughs> So sorry mga boss ha, okay, babawi na lang next time. At talagang ari sinadya ko pa isang oras mahigit. Makarating lang dito sa may Santo Tomas Interchange. Ay wala. Inabot tayo ng ulan. Sorry. <sighs> At uh, i-ano ko na lang kayo dito, ipasyal ko na lang kayo dito. Puntahan na ito, papunta doon sa may huling vlog ko na uh, dito. Yung Apos. Huling aking vlog. Ito yung dinadaanan ko, paikot na rin doon. Maganda naman yung daan dito. Samentado siya. Talagang maulan dito ay sana eh. Tapos eh, gugustuhin natin pumila. Anong oras pa? Eh meron pa tayo ibang pupuntahan. Hindi ka. Kaya ganun na lang, bawi na lang ako next time. Ang sarap, ang sarap lang dumaan dito. Gawa ng magkabila ay puno. Presko ang hangin. Ano na to eh, bundok na to. Bundok na ng, sakop na ng bundok Mount Makiling. Yung nadaanan ko kanina, meron dong nakalagay puting bato. Siguro sakop pa to ng puting bato. Tapos may nakalagay dito Ayala Greenfield. Ayala, Ayala Greenfield. Tapos kanan tayo dito. Ito ay, ano ba ito? Ah, uh, wala, wala nakalagay. Baka sakop pa to ng ano, ah, uh, puting bato. Ang ganda dito. Alas sais trenta ng umaga. <laughs> Ay paano mga boss? Ay hindi, daling ko muna kayo dito sa pinuntahan kong ano, yung ginagawang tulay na huling vlog ko. Eh, dire-diretso lang naman to. Doon sa may ah, uh, Apos. Dire-diretso lang to. Wala kayong ibang lulusutan dito kung dito. Basta huwag kayong kakaliwa. Kanan-kanan lang.
Ayan o. Ayan o. Di baka kayo maligaw. Kumanan ay kumaliwa kayo. Diretso lang, huwag kayong kakaliwa. Di punta naman ako. Lakas pa rin ang ulan. Tapos yan, humahangin na. Ay wala talaga tayong pag-asang makapagpalipad ng drone. Ay nako. Yan lang ang kagandahan ng motor natin eh, ah, pwede pang off-road. Maganda ang suspension nito eh. Yamaha S Z one fifty. Laban to, laban. So ito yun. Dire-diretso lang. Hindi ko na i-off ang camera. Hanggang doon sa baba. Para kahit na hindi kagandahan ng ating video, walang palipad drone, ay makita nyo naman yung dinadaanan natin. Dire-diretso lang yan, Cubs. Huwag kang kakaliwa. Kanan lang, kanan. At ari, eh, ano na, geothermal. Dito sa may uh, Five Dogs. Oh. Uh, may nakakaputi din dito. Gawa ng naulan nga. Ako'y nakalagay doon sa kaputi ng ah, nakamotor ay security. Ay ako naman, anong tawag sa akin? Ah, uh, curious. Purity ako, purity. Anong bakit purity? Curious ako sa mga, ayun oh, ganito, nausok. May kasunod ka tayo? O meron? Nausok. Yan yung natatanaw natin sa expressway. Nausok. Okay. At ito na yung ano, geothermal. Alright. Okay, diba? Ay, bilis. Bilis pala. Bilis pala. Ano na yun? Ano yung ginagawa ko? Tulay. Ginagawa nila ng forma. Yeah. May, merong ano. <coughs> Dito ako, ay, wala pa yung nagtitinda. Ah, di na. Makapag-yusi muna din eh.
So okay mga boss, ah, uh, nandito ako ngayon sa uh, kung tawagin ay Kapos. So nagkape ako dito kay ate ate. Shout out ka sa ating mga, shout out ka doon sa iyong ano,
<laughs> Shout out po ako doon sa, sa lahat po ng mga followers ni Kuya.
ay yung ano, sino pa yung iyong kamag-anak. <laughs>
Yung mga nakakita dyan sa Bicol,
Ay, Bicol ka ate. Saan ka sa Bicol?
sa Albay,
Albay.
ay Libon. Mga taga Libon Albay, dito lang ako nagkakantin ng konti.
Ayun.
Saka sa Makiling.
Mailing.
Follow naman nyo si Kuya.
Yeah. Naliman daw. Eh, uh, isasama ko na lang siya sa vlog. Sabihin mo yung mag-shoutout ka kung gusto nila.
Oh. Ka-vlog kayo. Ka-vlog kayo. Ay, shout out kayo.
Pero sa baba, eh.
Dito pa lang sa truck eh.
Ay. Oh, shout out. Shout out nga pala.
Ah, dali, dali. Hi, hi kayo. Hi, hi. Kakape sila.
Shout out nga pala. Mga R C K dyan. Hindi pa naliligo.
<laughs> Mga ano.
Yung mga R C K sa
Kuya Martilyo. <laughs> Vlogger.
Shout out po. Shout out po sa mga R C K sa Timog, Cubao. Shout out. Shout out.
Ganyan ang buhay nila. Pag umaga, hahanda para pumunta sa trabaho. Ayan, yan ang construction site nila. Layo. Nakakatakot pumunta, maraming bakal.
Vlogger naman na siya.
<laughs> Hindi. Barkada ko lang vlogger.
Bili ako ganyang camera.
Ay, ganon. Ayan pa sila.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the Pull the stars from the sky.
So ayan mga boss, maraming salamat kay ate. Ah, napakabait ni ate at uh, sadya namang siya pala'y taga Bicol. Hindi niya alam ako'y taga Bicol. <laughs> Yan mo te, kung napapanood mo tong video ito, ako'y makakadaan pa rin din yan susunod. Ako'y nahihiya lang, alam niyo na eh, sadyang ganun talaga. Ako'y mahiyain tao. Hindi nga ako bagay na vlogger eh. <laughs> So andito ulit tayo. At shoutout nga pala dito sa mga Kapos Boys. <laughs> Kapos. <laughs> Shoutout sa inyo mga boss. Ay pasensya na kayo, ako ay mahiyain. Hindi nga ako bagay maging vlogger eh. Tamo ito. Parang itong lugar na ito ay ano siya? Iba ang amoy ng lupa dito. May ano, may something. <laughs> Ah, ay nako. Sablay na tayo sa may Santo Tomas Interchange. Sablay pa tayo sa panahon. Pero awa ng Diyos naman ay naidaos pa rin natin. Kaya mga boss, hanggang dito na lamang ang video ito. At maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Shout out sa inyong lahat, mga taga Kapos. Ah, Kapos Construction. Bye bye mga boss.